Kukuha ng pagkain niya.
Anak,
CCTV camera.
Wow, house.
Gag!
CCTV dyan.
Sinuselo, CCTV.
Borset.
Oh, hotdog anak. Yung hotdog mo.
May daming plato dyan eh.
Yung adobo?
Oo.
Olay, kulay.
Oh, ito, spam pa rin, ano.
Oh, Wow!
gulay, gulay.
Parang hanggang gabi pa yan ah. Oh. Ang dami ng pagkain.
Pati yan, diet ka?
Hotdog iga anak.
Ano ka, magkanin ka, hindi maaari yan.
Wala na tayong ano, plate, ate niya na. Ito, Ayun, ayun pala.
Meron, ayun, ayun.
Hindi po, ayun.
Hatiin natin sa ganito sa ano.
Ayun
Yan, okay na yan, kuya. Ito sa mo. Ro, ro.
Sa cake.
Sa mo nito?
Oh, kutsara, kutsara. Ano to, ano to?
Bigyan mo ako
Tulingan.
Ano to? Ay, sinaing Sinaing na naman to.
Broccoli, broccoli.
Ay, kung alam mo maliit na.
Ay,
kutsara, ay. Ay, may sinaing, may ano.
Paminali, anak.
Daan tayo mamaya sa ano ng plato. Oo na.
May ano doon?
Kita kayo sa CCTV.
Plato.
Sino matakaw?
May plato ka ba? Okay, nadagdagan natin yung rice. Kuya, ah! Ito.
Yan na lang.
Beef broccoli.
Maliit yun yung kanina. Ayan, beef broccoli. Hindi muna tayo. Ito rice, oh. Dyan. Ah, kuya.
Oh.
Yan po.
Oh.
Ay, hindi maubos.
Ay, kabayo. Sayang din.
Lilipad. Bigyan natin itong isa. Mauna na kayo. Oh, ito.
Ah, may ano ka na, plato ka na?
Wala tayong iba. Yung ito na.
Oo.
Dapat inano din natin to, sinalan din natin to sa ano.
Oh, ito na lang.
Saan?
Sa sahig.
Pag wala na, yan na lang talaga.
Isahig kaya natin to.
Okay na yan. Oh.
Ano ba? Ah. Diyan, kuha ka ng kanin na. Madami. Spam.
Ayan, ang gamitin nga na. Hati na kami sa lagyanan.
Diba?
Bakit ako kumakain?
Mabelo siya.
Mamaya na yan.
Wala, hindi naman, wala naman problema.
Sabi ko siya na.
Basta wag lang magkalat.
Ba't pa kayo kumain?
Maya pa, wait lang. Kain na.
Sige.
Sarap sana kung may kape.
Oo.
Oh, may kape. Ay, kailangan ko.
Mag-iinit pa.
May kape ako dyan. Yung mainit na lang ang problema.
Papakain na lang.
Bukas na lang daw. Ay, mamaya na lang.
Hindi, powder na lang muna. Mamaya na yung tubig.
Pwede na yung powder muna, tapos tubig bubog.
Kaya nga.
Doon sa kabila. Doon yung unang beso ka natin. May ano doon.
Oo nga. Ay, may kwan nga din doon. Sabi ni Beth.
Nabal, akin na yung plato mo. Kuha ng tita.
Kain na dyan ito.
Nakuha ko.
Kuha na lang tayo.
Tumigas na yung ano.
Tulingan.
Tumigas na yung tawag din eh. Yung humba. Tulog. Kasi natulog.
Parang nga din tulingan eh, oh.
Tumigas na rin ano. Nagyelo na.
Ay! Sayang! Ay, gag!
Love, sayang! Pwede pa yan.
Wala pang 2 minutes.
Wala, lupa ka rin naman.
Ano din naman yan, pati damo lang.
Oo.
Dahon.
Diyan ka na, ilagay mo.
Basura natin ha? Ay, oo. Oo.
Ano na, adobo? Bigyan mong ano, adobo?
Lasang dahon.
Magtulingan kayo.
Naka-play pala yung ano niya. Hayop ka.
Sinsya na. Ting, ding, ding, ding.
Nice ba?
Ikaw nga siya ng medyo ano.
Maano na ka dito, ate? Wala ka ng pinggan.
Laman. May laman.
Oo. Hinahanap ko nga eh.
May ka hotdog, di ba?
Hati tayo.
Napakunat pa yung ano, balat.
Tikman ko yung hotdog ni Lloyd. <laughs> Bastos.
Oh, yung magkape, oh, ayan oh. Yung lang gusto magkape, ayan oh.
Ito daw, no?
Ayan oh, baso. Timplahan mo. Wala na tayong tubig.
Pait yan.
Ayan na lang.
Ano na lang?
Kuya, kumain ka na, kuya.
Oo, ito. Tissue. Ah, meron na pala.
Yun ay.
Ayaw magpakuha.
Teka, teka, kuha ko ng kutsara.
Panalo.
Ito to.
Ready ready sa ano.
Okay, Dyan, ah.
Nagutom.
Ah, ito.
Wala kang plato?
Okay lang yan. Pwede.
Daan tayo 7-Eleven ngayon na.
Mamaya, pag ano natin.
Alam ko na. Pwede yung hotdog ilagay. Kuya, ilagay mo na lang sa ano, sa spam.
Okay lang yan.
Kami dito.
Mami, ano lang natin gawin? Bili tayo ulit.
Yung palang pinagkainan natin.
Plato mamaya.
Ano? Yung sabaw. Ay, oo nga. Pwede yun.
Ano basura natin?
May sila.
Ito na lang.
May pakape din naman.
Sintec.
Hindi malamig? Hindi mainit?
Mainit yan. Kay kuya yan.
Yung isa kilala ako.
Tinimpla niya.
Kapatid niya.
Diyan, ito na oh.
Win.
Diyan po.
Pag ano na rin sa iyo.
Ay, kape.
Yung ate niya, Kapatid niya. Kilala ko. Yung nag-swimming kami sa two-way, kasama siya. Yun, nakaitim.
Kaso buo pa yung kape.
Dalawa sila.
Hindi natunaw.
Kapatid niya.
Ako naman.
Swimming kami sa two-way. Overnight.
Ay, gaga po.
Gusto ko to kasi mainit
Sarap naman to. Sana nakakamay tayo siya.
Oo.
Oo, sarap to nakakamay.
Perfect. Talaga, no?
Ang sarap ng sinaing.
Dami yung pagkain.
Oo, masarap ang sinaing na tulingan.
Ano to?
Lasa sinaing.
Ano?
Tulingan.
Yung tuna?
Tulingan, tuna.
Oo.
Yeah.
Ang tagal nito inano eh, niluto.
Kaya nga.
Masarap talaga to pagka yung ano, saingin mo lang tapos may kamyas, ano. Sarap pati dyan ah. Kain po. Parang tuna, no?
Siyang sira na naman ang katawan. Di sirain na lalo.
Ano na?
Kumain na.
Oo.
Tuduhan na to.
Anong ginawa sa airport? Kumain.
Ang picnic. Buti nga na ganyan eh.
Chinese New Year. Naabutan na ako ng Chinese New Year. Ang dami sarado.
Kaya nga sabi ko kay Giselle, ha, 9? Alam ko 31 yun eh.
Wala, hindi namin
Pagkain natin abot hanggang gabi eh. Ito na lang magiging ano natin. Masarap to yung bag, may ano kahit pa paano, mainit-init, no?
Kaya nga po.
Kasi nag-aano na siya, oh.
Dapat pinainit pala natin sa 7-Eleven.
Yung mantika.
Mamaya, painit natin. Oo, yung iba, painit natin.
Parang siyang tuna.
Tapos na kumain natin.
Hanggang umaga yan ni Jenna niluluto eh.
Ganun ang mga ano, ganun ang mga sikreto ng mga sexy. Tingnan mo tayo.
Tapos alalay lang.
Oo, kahit pa paano kumain na siya eh. Oh,
Hanggang gano'n na lang yung kain. Kaya ko hanggat hindi ano.
Hanggat di nabubusog.
Busog ako.
Taob ang kanin. Ayun pa, oh, may rice pa dun, oh.
Kanin ni Mario.
Hindi mamaya.
Sarap ng tuna. Gusto ko yung sabaw.
Kaya nga, wala naman mantika, sayang lang mantika na siya.
Mainit sana yan lalo.
Matikman mo, love?
Kahit bahaw ang kanin, ano. Basta mainit yung tuloy nga.
Pero malamig.
Malamig na siya eh.
Oo, malamig.
Okay lang. Kuya, nakaano pala tayo. <laughs> Kanap na kain.
Naka-live.
Makikita
Makikita dyan sa live makailang balik ako. Stressing.
Oh, pinat naku, si Ate Celine, naman kain ng kain.
Sabi niya si Ate Sally, abo-abo.
Ngayon lang din ako Ngayon lang kasi rin ako nakakain.
Kaya ano ka pa yun ate? Eh, Susum tapos i-slow mo.
Ng ganyan. <laughs> Dito na pala ako. Walang hiya. Wala nang nakakamera.
Kuha na lang ano.
Sabi kasi,
Masarap nito initin eh. Matutunaw yung ano, yung taba-taba.
Kumain ba sila? Siko ba yung ano?
Taba. Taba.
Ano ba yung ano?
Bye-bye.
Kain na. <laughs> Madami. One down taob.
Ikaw din naman kuya, Chekwa.
Oo.
Pero marunong siya ano.
Tumagalog.
Magaling magtagalog.
Naghanap pa sila ng driver kasi siyam sila. Kanina, hindi makakasya yung sasakyan. Kaya naghanap pa sila ng driver na ganito.
Saan ka lang?
So, sabi ko sa ako, next time ako na lang.
Kaya nga.
Anong company na kaya naman?
Sintec. Navy, Chongqing.
Tauyan lang din yun, oh.
Malapit. Malapit.
O, diba? Nakapag ano ka na.
Malapit lang saka.
Nakapag-business ano ka na.
Ito yung ating inumin.
Saka yung isa doon kilala ko. Ate niya.
Wala ba?
Nilabas mo ba yung atin?
Pagawin.
Oo.
Nasa service ko na yung ate niya.
Ito na kay na Jennifer yung kanila.
Ha?
Katabi ng kumpanya namin yun.
Nasa inyo Kasi magkakapalit tayo eh.
Si Eddie rin, Lim.
<laughs>
Yung ate niya, nag-overnight kami sa Two-Way Beach.
Fresh pa, oh. Meron pa dito.
Nakasama siya.
Alin, saan yung ba yung Bayshawan, kuya, doon?
Kaya kilala niya. Hmm?
Sa Bayshawan?
Hindi,
Hindi.
Iba pa
Ano
hindi pa.
yun.
pa yun?
Tamso yata ang Baysawan. Ano?
Oo, lampas ng country pa yon.
Malamig na yung ano.
Pero
Layo nun.
Hindi ba yung sawan?
yung two-way,
Yung
New
okay lang yung two-way.
Shunan?
Taipei.
Yan lang.
New Taipei siya.
Two-way,
Hindi.
Saan yung pinuntahan natin nun?
sa airport.
Hindi ba Bayshawan yun?
Chiding yun.
Pa, di ba yung pinuntahan natin Hsinchu? Hsinchu.
Chiding.
Ay, Chidi.
Cheating yun, cheating yun.
Chiding.
Yun, yun.
Oo, Hsinchu.
Ang Baysawan doon yan.
Shunan.
Banda sa may ano.
Oo, ako yung kinuha yung driver papauwi.
Oo.
Ah, siya ba yun?
Ako yun. Kasama ka doon?
Ano ko?
Ako yun.
Lalaki ang kasama?
Nung umuwi,
Hindi, iba yun.
Iba pa
Iba pa yun natin yan, ha?
Ay, iba pa yun?
yun.
iba pa yun?
Oo, iba pa yun.
Oo, sa yung kinuha ni Sen.
Marami na ho kasi kaming pinagdaan ng gala eh.
Oo. Yung pauwi.
<laughs> Hindi na ho namin alam yung mga driver.
Nung mga panahon nun, payat pa kami nun.
Kaya nga.
O kaya nga.
Ngayon.
Oo, malaki na rin tiyan ko.
Mabuburok na.
Pareho yan, ano?
Ang sarap talaga pag mainit yung ano, ulam na yung kanin ba, matigas na din.
Hindi gumana yung ano natin.
Kumain naman yung anak mo ate.
Ano sa kaya hindi nadaan.
Parang tuna na yun.
Ano nga, kain ano lang naman kasi talaga yung mga yan eh. Tayo.
Lamon.
Lamon.
<laughs> Lamon tayo eh.
Kakanin. Ito na lang nakain niya.
Yung sa tingin.
Dala kayo ng pang ano, Pinoy ano.
Nagluluto ka din ate. Tapos pinapakain mo siya.
Adobo ko kanina, ano eh, kanina daw dadalhin ko, ayaw mo pa din.
No?
Pero yung mga ganyan, tignan mo ang katawan, ayaw nila magpataba.
Taba.
Kaya nga.
Kasi nga, masyadong ano sa kanila yan.
Hindi, pag nakakain ng konti, okay na. Sa atin kasi parang
Oo, ayaw nila.
Hanggat di busog eh.
Busog pa.
Lamon.
Hindi, kahit nga busog eh. <laughs> Kain pa niya.
basta masarap ang pagkain.
Yung may nahulog. Ano yan?
Hi, shout out, shout out.
Ay, kondom mo.
Wala naman, Telma. May dala ka pang kondom.
Hindi to kondom gagi.
Halata ka, no? Stress eh.
Nabuksan kasi yung bag mo eh. Oh.
Buksan ba? Ah, kaya pala.
Ay, oo nga.
Hi, shout out. Follow to Genaline Vlogs and subscribe to get more money.
Ayun, very good. Ikaw na talaga kukunin kong voice over.
Ay.
Ilan nga sa dry ano mo?
Kitang-kita pala dito.
Kaya nga.
Ang lakas ng kain mo.
7K po.
Ako din!
Sinabi sa akin.
Sino ang lakas kumain?
Si Lisel nga, hindi natitinag.
Oo. Sabi ko sa inyo, magpagkain pa ng tinapay.
Kahit naman nasa parte tayo, eh, makukuha pa rin eh.
Appetite niya yun eh.
Oo. Diyan?
Kuha pa rin po.
Ay,
<laughs>
kahit anong tago.
Kahit anong tago natin, kuha tayo.
Kahit doon ka po sa likod.
Pabilog kasi yung ano niya, ano, camera niya na, pag ganun.
360 siya eh.
Parang ano,
Eh, ayun na do.
hindi ko na makuha yung laman sa loob.
<laughs> Kaya ano pala, hindi na makuha yung ano.
Dito na ako.
Yun, very good. <laughs> Tama. Ang lamig.
Ang liit kasi nung butas nung <laughs> kainan mo, kuya.
Yo, so.
Panalo po.
Panalo ang kain, sarap. Kahit malamig eh, tira eh, no.
Mga taong gutom.
Buti nga hindi pa siya tulog yung adobo.
Papunta na. Papapanaginip na.
Malapit na matulog. Yun, may dala silang bulaklak. Kanin pa kayo, may kanin pa, oh. Ang dami pa yan, oh.
Buka na, kung
Kuha na tayo, ma.
Meron pa, oh.
Tinipid pa yung kaunting yun eh.
Nahiya pa.
Anong ginawa niyo sa ano?
Isang mo lang yan si Telma.
Kumain. Isusong ko yan si Telma, si ano, si ate, si ate.
Ay, Shelly.
<laughs> Yung mga i-slow mo ko pa yan.
Pagsuko na gano'n. Ah.
Tananan, ano ba yun? Tananan, tananan.
Ito na lang gawin natin basurahan, oh.
Yun lang yung basura.
Ito. Dito na.
Ayun pala.
Ayoko na. Busog na ako.
Iuwi natin yan.
Oo, uwi natin kuya para
Pakain natin sa aso.
Baka tayo ay mabatas. Nakapost na tayo sa ano, Pinoy sa Taiwan.
Alam mo na. Ito malinis to.
Hindi ko na ubusin.
Kuya, kanin pa.
Ayoko na. Ano to?
Ano, broccoli po. Beef.
Baka tinapon mo yung takip ng baunan ni ano. Ay, oo nga. Ba't mo tinapon? Kunin mo.
Pagsamahin na kaya natin.
Kainin pa natin yan mamaya.
Pagsamahin na natin itong spam tsaka hotdog.
Yung hotdog.
Mas ari makakain.
Sayang yan, oh. Sige, doble mo.
Yan, ang perfect!
Ngayon, ano? Loso. Loso.
Loso.
Loso.
Loso, basura.
Basurahan. Trash can.
Din naman ang ano dito.
Basurahan.
Loso?
Basura.
Oo, alam ko yung screw eh.
Sa, ano sa Bisaya yung loso, love? Sa ano ba yun? Love, love. Ano sa Bisaya yung loso?
Loso naman yan.
Ah, loshi pala. Akala ko loso.
Oh, kape pa.
Loso kasi yung bilat. Ay, bilat ba?
Nabilat pa nga.
Ay, naka-vlog pala.
Sino pang gusto?
PG.
May baso pa.
Di ba magkaiba?
Loshi. Ay, kabayo
Ang ano, ang tornilyo.
Oo, los.
Loshi. Ay, naluso na yan. Ayun.
Ah, no, buso.
Oh, ilagay na yan dito. Ilagay mo na rin dito.
Balik ka lang ng banggit, bibigay na sa'yo, tornilyo, kahit basura naman.
Lagay ulit sa lagayan.
Lagay ulit.
Mamaya ulit.
May take two.
May itlog pa tayo dito ha. Kung gusto nyo magugutom kayo, magsabi tayo.
Magpaumin tayo.
Text, text. Wala pa akong inom daw.
Oh, ito, ito. Ano ba? Okay.
Ha? Okay na ako, kuya. Tubig na lang. Nag-inom ako dun, oh.
Sige.
Pala. Gawin mo na para matapos na ano. Yusuf, paghawak. Ay. May tubig kayo dyan? Ako. Dito na yung kanin natin, nilagay ko po.
Oo, secure ang kanin.
Kailangan di maiwan ang
kanin nga.
Tubig natin dapat.
Oh, kape powder na lang muna. Mamaya na ang ano.
<laughs> Muna yung ano.
Tubig. Tubig na mainit. Buti na lang talaga hindi naulan. Ganda ng panahon din eh. Sa Taoyuan lang naman naulan eh.
May iwan na yun, oh. Iwan na na.